Maayong adlaw kanatong tanan, mga lods. Nagsampurada ko ani kay naa may bahaw gamay na naa poy tabliya. So mao ning atong pahimuslan ang kanang gamay nga bahaw kay mahal ang bugas karon, dili nato sikan. Unya sa ilawom pud ana, mga lods, kay nagsugba pud ko ana sa taong. O kaning taong ani, mga lods, gikan ni sa garden kay naa man sad ko'y gamay nga tanom nga tawong nya nanguan man. Okay, pagkahuman mao na ni siya na naluto na ang gisugban ho nga taong, mga lods. Oh, dayon kuanan dayon ni mga panitan dayon nato kay parang kuan magtortang talong man ta ani. Oh, init pa ni, mga lods, pero giantos ko lang ni kay parang mahuman na jud ba. Oh. Unya karon kanina sang usa atong panitan kay napay tulo ra man ni sila kabuok, no, mga lods, kay mao ra man napa may bunga unta dito, no, pero gagmay pa. Soon pa pud to sa ato pupuon kung makuan na, dako-dako na. Sa pagkakaron kani sa lang tulo ka buok atong lutoon. Unya mao ni ang ikatulo, mga lods. Kani gikan jud ni gikan, oh, giintan ko ani kay gikan jud ni sa kuan tong kay atong baga. <laughs> Gipanitan diretso lagi kay parang di pod mapaong tong naay kayo dito kay dito ra sad ko magprito. Naara mo na nay product human sa pagsugba. Nya magbuak sa tana og ay kani usa di ani, mga lods, kay akong kilawon para pawa sa luod ba, natay kinilaw usa ra gud. Unya dayon buak din ta ani og itlog kay syempre magtortang talong man ta ani, mga lods. Oh, ibatil dayon na nato, butangan dayon na siya og asin og bitsin. Oh. Nya pagkahuman din ani, gikuan lunod dayon tong mga taong gisa gibatil nga itlog. Oh, tuwa.